Okay guys, tayo magta-trolling. Ito ang ating gamit. Nasa spot tayo ng barakuda.
Kaya pa.
Luwag ang drag mo. Luwag. Luwag. Ikot.
Nanay. Tara, handa mo na sarili mo.
Ha?
Handa mo na.
Oo nga. Uy, pag hindi nakahuli, paspasan mo kagad ng sunod ah. Ayun na. Strike.
Ano pa tayo mag-trolley? Ah, huli pa pala yung akin.
Hindi. Bilisan mo sa'yo. Strike tayo. May suot na yata ah. Unahin mo na. Hindi, paspasan mo sa'yo. Sasabitan mo sa akin.
Ay. Let's go!
Ayun na. Oo, oh, nahila pa.
Alis na.
Pinalaban ay. Ah, oh. Patay mo na ang makina.
Ha?
Patay mo ang makina.
Ikot eh.
Alayo. Nice joke.
Let's go.
Oh, Joy mo na, Joy. Uy, na.
Ako na. Okay, nakahuli po si Palakaya TV. Hey, idol, shout out naman dyan, idol.
Shout out, Cardo Dalisay.
Idol, shout out naman sa iyo, kapitan. <laughs> May palaki na po. Ay, kita ko na, laki.
Wala pa.
Wala pa ba? <laughs> Okay, nakahuli po si... Oh, laki! Ang laki, boy! Talaki ito, boy! Talaki ito, boy! <laughs> Baka makalpas pa! Ano naman ito, ay? Dali, dali. Ah, may bansalan yan, boy.
Ha?
Hindi madadampot yan.
Ganito.
Oh, may bansalan niya. Kuhain mo sa ano, ay. Dito, kukuhain ko sa ano.
Ano?
Kukuhain ko sa bunganga. Dito. Dulos, dulos eh.
Eh, ikaw na, ilalim mo.
Ako na. Kasi may bansalan. Tataob tayo.
Ano ito? Pamunat, pamunat. Jangan mo na.
<laughs> Ikaw na bahala sa lalaki ito. Ako bahala sa malalaki.
Yeah.
Okay, nakadali si pala Jegols TV.
Jegols.
Oh, dito na lang kayo magpapaikot-ikot. <laughs> Oh, hawak eh. Di papalangin na.
Ay, kasi eh.
Oo na. Pinagbibigyan lang kita ng bisita.
Ay, ko.
Dahil sa maghihila.
Oh, nakadali oh.
Dito na lang kami pabalik-balik.
<laughs> Yeah, man.
Okay.
Papalit ng bahay niya.
Kumayan.
Aray ko. Isa. May pangkalas ka ba ng ano, biwas? Pero nga ako ng ano. Wuhuy, isa na. Dati nga ito. Nakadali ang paboritong lure, Tiger White.
Ano?
Nasa yun ay?
Ito pa ito.
Wala. Meron. Meron. Strike.
Ah, ay, maliit.
Pero meron.
Pangnini yata ito. Oh.
Strike si Cardo. Cardo Esguerra, 1 point.
A little, little. Oh, ay, ba't namatay? Oh, ano ito?
Ayan na, ayan na, ayan na. Nahuli ni Cardo ay...
Pangnini.
Ay, yung ano, parang...
Pangnini nga, <laughs> pang-reject.
<laughs>
Ito yung mga paborito mong ulihin.
Ayan, ay, nahulog na.
Marami dito ganito.
Ay, siya, baka rami tayo na yan ay.
Kinikikilaw. Ah, ano yung tawag dito? Kinuno.
Ganyan. Ayan, sa akin. Ayan. Biro mo yung gaganda ng huli natin, oh, ha?
<laughs>
Kesa to ko, ano? Uhuy!
Kumahina ang aking ano eh.
Nakadali si Cardo ng tang nini doon.
Pantutoy.
Ito, awang. Matalas ang ipin. Aba, aba, aba. Okay. Ito pa, nakakaling. Ngiti mo na, oh. Ay, na. Kakawala pa. Dalawa na po ang ating huli. Dalawa na. Ayan po. Oh, siyempre isa. Yun, butit pala ang ulam na. Malay may inay na mahuli natin sa susunod.
Pangnini lang. Pangnini.
Oh, strike. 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 Ay. Nawala.
Ha?
Nawala. Tanggal. Kaya na. Diretso na, diretso na. Sayang.
Sayang.
Ha?
Sayang.
Pila na mo lakas ay.
Ha?
Humila.
Baka sumabit.
Oh, eh di ba't ka?
Mahina tumama yung biwas.
Oh, sige mo.
Mahina tumama. Kaputol. Ang hina pala ng biwas mo.
Eh di ko ito biwas.
Kaya putol ay.
Ito ang biwas ko. Nabulot ko lang ito kanina eh. Sayang ano?
Be, may pantalakaitok na ako.
Masan?
Ayun. Limutan.
Nabubog ako kanina sa ito pa ako.
Nasama ng iyong bigay sa peram sa akin, kaya hindi sinisibat dalawang yun.
Alin pa?
Kaya ito tama, boy. Dito ito makakadali. Pinapanood sa YouTube ay.
<laughs> Sumakay.
<laughs> Nagluluka niyan, oy. Ang doon sa lungo, oh.
Ano yan? Ay, yung matinik. Natawag yun, salungo.
Nasa deep dive mo dito mo gamitin.
Hindi ko over dito.
Nasaan?
Ay, lakas tao.
Huli ka. Sabi sa iyo, eh. Oh, nilalait-lait mo, ha?
Saan?
Ayan, oh. Oh. Nilalait-lait mo si Jig, si ano.
<laughs>
Ba't mo nilalait, boy? <laughs>
Nakahuli.
Nilalait-lait mo. Lahat ng nilalait mo.
Nakahuli pa siya to. <laughs>
Akala ko sabi. <laughs>
Nakadali mo.
Hindi tayo makakaipon pala ng ganyan, oh. <laughs> Yeah, gusto nga namin, oh.
<laughs> Sama-sama yan.
Sama-sama mag ano.
Karo isa. <laughs>
Wag na jig po, baka sumabit pang talakay ito kayo sa gabi.
Nakahuli pa nga.
Ayun. Malaki, malaki.
Pwede na rin.
Oh.
Ba't tayo na naman? Naka-play ba?
Ha?
Sabi naka-play.
Oh,
Naka-play.
oh. Malaki, malaki, boy.
Nakad.
Ah. Gawin.
<laughs> Woohoo!
Eh, ibig sabihin, mababaw pala ito.
Woohoo! Unlock! Ay, hindi pala unlock.
Ay, ano yan? Checkered snapper.
Checker, snapper, huli sa trolling.
Mababaw pala to. Eh.
<laughs> Nakahuli ka agad. <laughs> Tatalon. Tatalon.